Sa video na ito ay mas makikilala nyo ng lubusan ang isang Queen of Philippine Cinema na si Celia Rodriguez. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle at kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Makikilala nyo ang kanyang mga naging karelasyon at ang kanyang tatlong mga anak at ano nga ba ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang bunsong anak. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, negosyo at mga sasakyan. Kung pag-uusapan ang pagiging elegante at glamorosa, tiyak na isa sa unang maiisip ng marami ay si Celia Rodriguez. Isa siyang veteranang aktres na nagsimula sa Premiere Productions at patuloy pa rin sa pag-arte hanggang ngayon. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte, kinilala siya ng iba't ibang award-giving bodies sa Pilipinas. Si Maria Celia Rodriguez, o mas kilala bilang The Original Glamorous Movie Star, ay isang batikang Filipinang aktres na isinilang noong June twenty-first, nineteen thirty-eight sa Bulan, Sorsogon. Siya ang bunso sa walong magkakapatid. Ang kanyang ama ay si Angel Rodriguez na may lahing Kastila mula sa Barcelona, habang ang kanyang ina naman ay si Perla Obsum na isang mestiza. Lumaki siya sa kanilang hasyenda at nag-aral sa Colegio de la Milagrosa, isang paaralang kumbento sa kanilang lugar. Pagkatapos ng high school, lumipat ang kanilang pamilya sa Legazpi, Albay at kalaunan ay nagtapos siya ng secretarial degree sa Centro Escolar University sa Maynila, kung saan sa panahong ito siya ay nanirahan sa Santa Mesa District. Sa kanyang personal na buhay, hindi siya nag-asawa, ngunit nagkaroon siya ng tatlong anak mula sa naunang karelasyon. Ang kanyang panganay na anak na si Angelo Araullo ay isang doktor na naka-based sa Sydney, Australia, at siya ay ikinasal noong February two thousand eighteen sa Saint Aidan's Anglican Church sa Sydney sa kanyang longtime girlfriend na si Bridget Jelfs na isang neuronatal nurse. Ang pangalawa niyang anak na si Camille ay nakatira sa Los Angeles, California. At ang kanyang bunsong anak na si Jacqueline sa kasamaang palad ay pumanaw noong nineteen ninety-five sa edad na limampu't lima dahil sa brain aneurysm. Sinasabing ang unang pag-ibig ni Celia ay ang aktor at singer na si Eddie Mesa, na ama nina Michael de Mesa, Mark Hill at Cherie Gil. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon at nagkahiwalay rin sila. Ayon sa mga ulat, hindi kailanman nag-asawa si Celia. Alam niyo ba mga Meg na ayaw niyang tawagin siya na Queen dahil para sa kanya, ang Queen of Contravidas ay ang pumanaw na actress na si Cherie Gil. Siya ay may taas na five feet and six inches at may pangangatawan na katulad ng mga modelo. Ang kanyang paboritong kulay ay purple. Certified big fan siya ng isang superstar of the Philippine cinema na si Nora Aunor dahil nakita niya na si Nora ay eksperto sa paggamit ng body language pagdating sa pag-arte.
Ang kanyang matalik na kaibigan ay ang Queen of Philippine Cinema rin na si Gloria Romero. Ayon sa kanya, nagsimula lamang siyang magkaroon ng mas malaking dibdib matapos siyang magkaanak. Isa siya sa pinakamatagal ng aktibo sa showbiz na mahigit animnapung taon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Kilala siya sa kanyang husay, dedikasyon at pagiging isang showbiz icon. Madalas siyang gumanap bilang sosyal, matapobre at mataray na kontrabida sa pelikula at teleserye na naging tatak ng kanyang showbiz career. Aminado siya na may mga direktor na ayaw na siyang makasama sa pelikula ng mga ito at may direktor din na ayaw na niyang makatrabahong muli na isa sa direktor ng Seiko Films. Sabi niya na very close sa kanya si Marian Rivera, kaya kapag nakakarinig siya ng mga negatibong balita tungkol kay Marian ay naaapektuhan siya. Isa rin siya sa malalapit na kaibigan ng yumaong German Moreno o mas kilala bilang Kuya Germs, at madalas siyang lumabas sa mga programang pinamamahalaan nito. Kasabay ng kanyang pagsikat ay lumabas din ang mga chismis na nagkaroon siya ng relasyon sa producer ng pelikulang Lilith na si Mike Velarde. Itinanggi ito ng aktres, ngunit matagal ding naging usap-usapan ang tungkol sa kanila. Sa kabila ng maraming intrigang pinagdaanan niya, hindi siya natinag at patuloy na ipinakita ang kanyang dedikasyon sa pag-arte. Tungkol naman sa kanyang karera, si Celia Rodriguez ay isang award-winning actress na nakilala sa kanyang husay sa pagganap ng mga kontrabida roles sa pelikula. Nagsimula siya sa Premiere Productions noong nineteen fifties at sumikat hindi lamang dahil sa kanyang talento, kundi pati na rin sa kanyang kagandahan at pagiging isang fashion icon. Kilala siya sa kanyang sophisticated na pananamit at matalinong pagsasalita na nagpapakita ng kanyang talino at pagiging articulate. Unang lumabas si Celia sa pelikulang Sa Ngalan ng Espada noong nineteen fifty-eight. Kasunod nito, lumabas siya sa pelikulang Shirley My Darling sa parehong taon. Mula noon, sunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa pelikula. Ilan sa kanyang mga naging pelikula ay Hawaiian Boy, Materiales Fuertes, Hong Kong Honeymoon, Pagsapit ng Hating Gabi, Jess Isang Kanta, Lakas sa Lakas, Mga Anghel ni Satanas, at The Blood Drinkers. Dahil sa kanyang galing sa pag-arte, napanalunan niya ang kanyang unang FAMAS Best Supporting Actress Award para sa pelikulang Kung Bakit Dugo, Ang Kulay ng Gabi, at nasundan ito ng isa pang Best Supporting Actress Award para sa The Passionate Strangers. Dahil sa kanyang mga natanggap na acting trophies, nagkamit siya ng respeto sa industriya at mas maraming inaalok sa kanya na mga pelikula.
Sa kabila ng kanyang tagumpay, lumaganap din ang kanyang reputasyon bilang isang prangka at matalas magsalita tungkol sa showbiz. Dahil dito, nagkaroon siya ng ilang issue sa kanyang karera na humantong sa kanyang pansamantalang pamamahinga sa industriya. Sa panahong ito, lumipat siya sa Europe at naging modelo para sa designer na si Neo Cucci na kanyang nakilala sa isang Fashion Week sa Manila. Dahil sa kanyang eleganteng itsura, naging matagumpay siya sa pagmomodelo at nanatili sa Europe ng ilang taon bago nagdesisyong bumalik sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang naantalang acting career. Noong nineteen seventy-one, bumalik siya sa showbiz sa pamamagitan ng pelikulang Lilet na idinirek ng tanyag na direktor na si Jeric De Leon. Ang pelikula ay kinunan sa loob ng tatlong buwan at naging isang malaking hamon sa mga artista dahil sa mahahabang oras ng shooting. Gayunpaman, sulit ang kanyang pagsisikap dahil dito niya napanalunan ang kanyang kauna-unahang FAMAS Best Actress Award na lalo pang nagpapatibay sa kanyang status bilang isang mahuhusay na aktres sa industriya. Sa kabila ng mga intriga sa kanyang buhay at karera, hindi nagpatalo si Celia Rodriguez at patuloy niyang ipinakita ang kanyang dedikasyon sa pag-arte. Gayunpaman, hindi niya palaging nakuha ang mga role na nais niya, kaya lumabas siya sa ilang pelikulang hindi gaanong dekalidad. Ngunit sa kabila nito, ipinakita pa rin niya ang kanyang husay sa bawat papel na kanyang ginampanan. Noong nineteen seventy-three, ginampanan niya ang iconic na papel ng babaeng ahas sa pelikulang Lipad Darna Lipad na pinagbidahan ni Vilma Santos. Sa pelikulang ito, pinatunayan ni Celia na isa siya sa pinakamahusay na kontrabida sa kasaysayan ng Darna movies. Ayon sa kanya, bukod sa Lilet, ito ang kanyang paboritong role sa kanyang buong showbiz career. Patuloy siyang gumawa ng mga pelikula, kabilang na ang Bituin at Araw, Sunugin ang Samar, Sa Pag-ikot ng Mundo, Gisingin Mo ang Umaga, Bomba Star, Mahal Kong Taksil, at marami pang iba. Hanggang dekada nobenta, nanatili siyang aktibo sa showbiz at lumabas sa iba't ibang genre ng pelikula, mula drama at horror hanggang comedy at maging sa ilang bold films. Kumpara sa kanyang mga kasabayang kontrabida, si Celia ay nanatili sa industriya at hanggang ngayon ay patuloy pa ring aktibo sa showbiz. Nang bumaba ang produksyon ng pelikula sa Pilipinas, lumipat si Celia sa telebisyon at ipinagpatuloy ang kanyang pagganap bilang kontrabida. Ilan sa kanyang T V shows ay Familia Zaragoza, Halik sa Apoy, Rio del Mar, May Bukas Pa, Bituin, at Mars Ravelo's Darna, kung saan gumanap siya bilang Braguda.
Nagpatuloy siya sa Atlantica, Iglot, Broken Vow, Coffee Prince, Home Sweet Home, Magkano Ba Ang Pag-ibig, Kalyeserye at iba pa. Ilan pa sa kanyang T V projects ay Because of You, Haplos, Anak ni Waray versus Anak ni Biday at Stolen Life. Sa kasalukuyan, mapapanood si Celia Rodriguez sa F P J's Batang Quiapo bilang si Pilar Guerrero. Ang kanyang pagbabalik sa telebisyon ay inaabangan ng marami, lalo na ng kanyang mga tagahanga na patuloy na sumusubaybay sa kanyang makulay na karera. Noong two thousand fifteen, ginawaran siya ng Lifetime Achievement Award at P M P C Award bilang pagkilala sa kanyang mahahalagang kontribusyon sa pelikulang Pilipino. Sa kabila ng kanyang edad, nananatili siyang malusog at patuloy nating napapanood sa iba't ibang serye sa telebisyon. Isa rin siyang patunay na ang tunay na kagandahan at sophistication ay hindi kumukupas. Sa kabila ng mga dekada sa industriya, pinanatili niya ang kanyang natural na hitsura at ipinagmamalaki niya na hindi siya sumailalim sa anumang retoke. Ayon sa kanya, ang kanyang sikreto ay ang lubos na pagpapasa ng sarili sa poong Maykapal. Marami ang naiinis at nagagalit sa mga karakter na ginampanan niya bilang kontrabida. Ngunit sa kabila nito, marami rin ang humanga, rumespeto at nagmahal sa kanya. Ang kanyang husay at dedikasyon sa pag-arte ay naging inspirasyon sa loob at labas ng industriya. Dahil dito, habang buhay ng magiging bahagi ng kasaysayan ng showbiz ang kanyang naiiambag. Tungkol naman sa kanyang mga naipundar na bahay, negosyo at mga sasakyan ay hindi niya ito ipinakita sa publiko para na rin sa kanilang kapakanan at dahil napakapribado niyang tao tungkol dito. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.